Kagidlay ta, guys. Maayong buntag. Kagidlay ta ani kay tanom ko og kuan. Nagtanom ko og kanang kamunggay diri sa amoa kay wala gyud may punuan sa kamunggay. Naaging nang tanom mi, nangamatay ra pod, namatay ra, wala gyud katubo kay kani ilang kuan diri, kanang ilang yuta diri sige nga basa ba. Gatubod, gatubig pirmi. Mao ni akong gitanom oh. Gibutang nako og kanang sako bag sa semento ang yuta. Tapos usa nako siya gikuan. Usa nako gi tanom ang punuan sa kamunggay kay aron dili siya makuan sa tubig. Mao na ni pamaagi nga basin mabuhi na diay ni. Mabal-an na ni. Sunod kung mabuhi na ni. Nani ra pamaagi. Basta nga tubigon ang yuta niya. Butangan lang nimo na gamayng buslot diha sa kuan sa iyang sako, butangan lang sa robot, butangan og gamay bang kanang slice na nimo gamay para makasud gamay tubig. Dili gyud nga whole tubig mabutang diri sa mahumol siya kani iyang punuan kay mo na kuan nga malata siya, may kuan nga malata iyang punuan niya, mo na di na siya mabuhi. So nanawag na kay mamahaw na, kaon sa ta. Sa ta mag kuan. Ako magic flower. Nabuhi na in taon. Buhi na siya. Og na bulak. Ug ang akong okra wala damhan, nakabunga gyud siya. Oh, nakuha na gani ay sa pikat ay ko punuan nakakuha. Diri oh, nagbunga na siya oh. Na tanom-tanom lang gyud ta, guys, para natay makuan bisan isa ka punuan, duha ka punuan, labi nagdaghan imong matanom, depende sa lugar nga imong matamnan. Kung dako man lang kag lugar matamnan o tamnan na. Nga ginabubuan lang nako na og kinilis nga tubig. Ay kinilis sa kuan nilungag gud, ay kinilis nga bugas sa nilungag mo na akong ginabubo. Mo na siya nga murag na uli-ulian siya oh. Nga tangkong nako namulak na. Di man gud maato og gulay, unsa ang kanino? Kung ano na siya kanang garabon na siguro para magbag-o na sad iyahang udlot. At least di na may mamalit sa palengke. Gan kay tinangkong. Nakakapit na sa kuan koral uban. Nasagulan siya og mga tangkong. Mga tambok biya, guys, oh. Oh. Mamalit ka sa palengke ron, mahal. No. Gilimpyuhan gyud nako ni diri. Limpyuhan.
May talbos sa kuan. Talbos sa tangkong, di pang ulod ang uban. Libre na, di na mamalit sa kuan palengke. Di na mamalit. Nga na kinahanglan mananom ta sa atong tugaran basta naay matamanan. Kung wala kay similya, mangayog silingan. Daghan kay kapangayuan. Ug kung dili ka mamalit mo og kanang mga galay, kung wala gyud mapangayuan, malit mo og kanang galay bisag isa ka kuan lang. Isa ka pack lang nga kuan sa palengke, dayon isimilya kay para matanom dayon sa tugaran. Kami kay taod-taod mi dinhi karon pa. Mao pa nin taon ni imong na kuan nabuhi kay ngano dire dili ka basta-basta tanom pod sa di makauyon og tubig kay gabasa ang kuan. Kung magkalot gani kag tubig dire ay nang bangag ana kaluto na nimo dinha, naa day nay kuan, naa nay kanang tubod. Kung mahimo kag balon, makahimo ra ka. Pabor ni siya sa kuan, kuan yun ni siya kanang pabor sa basakan ng ganing kuan na riyahan ni. Depende man gud naman po'y dili. So diri sa among tugaran, mao gini among kuan diri. Pwede ka maghimog balon diri. So nanawag na sila, guys, kay mga una mamahaw na. Mamahaw na ta ni kay sa tambadan sa atong trabaho. Daghan pwedeng himuon trabaho eh. Kailan ko say kining init mo'y makabalda. O akong mga tinanom na mo nga gabi o naa na. Dagko na mong gabi. Kurog na akong kamot eh. Buhi na mo mga gabi. Another okra. Karon pa na ako ni siya nakuanan. Kuan. Kandaghan na ako kuan pero isa-isa lang ana. Kay dili lagi maayo pod pagkatanom nako, kulang og kuan. Timan. Ano yung gabi akong tinanom? Oh, daghan na kaayo. Kuan na siya. Wa pa ko'y panahon mag guna gunahan na ako, di lang nako ni isprehan kay kung isprehan nako madamay ang ubang kuan kanang hinungaw sa spray, madala sa hangin, mangunot ang dahon sa tanom. Panalitan kani mangunot ang kato ganing tangkong mao pod nangunot to siya kay sa spray ba na kuanan siya sa hangin, napabor siya sa hangin. Among tanglad oh. At least bisag magkinaon sa naa jud ko'y gulay makuha-kuha dali. Mga talbos namo. Tambo kay among kuan no, kalabo diri.
Kining kalabo daghan kay dako kay nagbenepisyo ni kalabo kung imong anak nga nay ubo-ubo. Paimnon day nimo ani. Iganggang nimo sa kuan sa nilungag ay imong ikuan sa kababaw sa nilungag ang dahon, then pugaon nimo, ipainom nimo sa imong anak. Oh. Ako na pag kuan ning among kuan tanglad. Kay mulos na mig taman ani mong tanglad. Kani dayon kini. Duha ka punuan ni akong tanglad dari. Aw, tulo di ay. Tulo, napaisa. Nya kalabo imo dagko kuan ang kalabo. Dikit ang mga kalabo. Mga tawa kay mga kalabo ba. Indot kay no. Itawag nako kay mamahaw daw mi. Ay nako man atong kinabuhi nato, magkugi-kugi lang tag pananom. Naa man tay mga kuan, mga bulak-bulak nako. Nabuhi na. Buhi na. Maka na siguradong buhi na kay nagsalingsing man. So mamahaw na ta kay mapula niya ning nanawag sa ato ah. Okay. Nagflex lang ko sa akong tanom dito sa gawas kay murag wa na nako nakuan dito sa gawas ba. Na-flex pag panagsa. So, mga unta guys. Mao ni among andam sa amo ang kuan oh, Mother Lily. <laughs> Oh, itlog. Ay kanang itlog. Paliya, dayon, itlog kay mga bata di man mangaon og kuan, di man mangaon og paliya para mas matigulang. Nya, gusto ka og kanang kuan. O ulam. Wala man lang kuan. Oh. Nya ang akong apo nag chopstick. Kabalo na siya mo chop, nag kuan siya. Nag kinurihan or nag Chinese na sa iyahang kuan. Kabalo na ka mag chopstick na. I-testing kay sample bi. Sample ba? Sample kay magtalong na tas atong kamera. Testingan daw pag unsaon pag kuan.
Isla. Ito.
Sige, slice. Dali ha kay mahurot ng battery na akong cellphone ron. Okay. Gamayon. Sige daw, chopsticks daw. Sample guys ha, kay mag chopsticks siya. Up, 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 up. Iha. Pagtuon kay basig makadto day kag China or Korea or asa makadto magamit og chopstick. Ah, yawa uy. Sige pa daw, one time kan ang kanon ay kutsaraon ning kanon di ay. <laughs> Mga na ta.
Oh God, wait, there's food over here. Okay, I'm chilling. Let's go ahead and plop this food down here, eat it up. And now I can go ahead and upgrade the And oh my God.
Mga ta kay bala ng trabaho ka magkaon. Mag-una sa kaon sa ang trabaho.
Okay, replay.
No. Kay mag-una imong trabaho, wa pa kaon na mahurot imong kusog. Wala na kag kusog. Muna nga unahon yun nato atong pamahaw usa ang trabaho, asa ra man gud ang trabaho gud kaman dili ta magpaulipon sa trabaho. Kinahanglan ang trabaho may magpaulipon nato. Diba no? Kira? Kay lisod na kita maulipon sa atong trabaho na. Tao na lang.
He said, "Yo! Okay, but follow me. I'm gonna get a starve." All right, perfect. I made myself some of this, and then the rest of the food is for him. Oh my God, is he trying to cook?
Inana ang trabaho mag paulipon sa to, hulat sila kuno sa trabahoon. Daghan pa kay sudan ni nako. Kabuti na ko. Giduol lang nes tanan.
Ako nga, lamig ang kuma. Ay, salamat. Yung dugay pa ka.
Hindi biduwara good. Eh, ay nagulatan ng wa pa. Gutom na ka. Salamat na dayon kaon, balag di ka kadungan. Ani nasutso na kasado.
I don't offer free carries. I'm not just gonna carry him. He's gonna learn on his own. He said, "Okay, I'm gonna try really hard." All right, it's daytime. You know what to do.
Kaon ta, guys.
Let's go, bro. Get the kid. I'm right behind you. I ain't helping you, pal. I'm Make sure this dive, because if he dies, I can revive him.
Nga magtopic ta sunod.
Get ready.
Biblikanon nga topic sa sunod itong topic.
One mistake. But I just want to see if he got any better.
Dili kay perminti lang ta kuan na ni.
Puts in a real effort, I'll let him go. Wait, hold on.
Kay Tagaan ko na to og panahon nga kuan, tagaan ko na to og panahon nga magisgot ta bahin sa spiritual nga mga butang.
He didn't loot. Loot on the way, little bro. Okay, maybe I'm being a little too strict.
Kay importante yun sa itong kinabuhi jud.
It doesn't matter. This is all Smart. He's grabbed the microwave.
Unahon na to na siya.
Literally about died, so all he's in this Bad boy Alpha, you're not part of the test.
Mao tong topic sunod.
Okay, Sam, it's your test now. It's time to go. You better lock in, little bro. Oh my God. Sam, I'm afraid that may not work this time. Well, actually, it might. It looks like he knows how to do it. Ah! Okay, he got one. Oh my God. Okay, another one. He's gonna be able to do the second one. Bro, hit your shots, little bro. You're wasting your kunais. He did it! Guys, from being not even able to
Padayon ta man na, guys, kay padayon ta mi diri ha.
Squid Kid all by